Ayun na, ayun na yung savage, pre. <laughs> Ayun na yung savage, pre, takbuhan. <laughs> Oh, yan, savage na to, savage na to.
Si Darna.
Ay, yun nga! Si Silong pala magsasavage, pre! <laughs> Ayan, kasama po natin ngayon si Ma'am Christine, Si Ma'am Nano, ayan, si Nano.
Ano ba talaga pangalan ko, pre? Nana, Nano, Christina. Minsan di ko na rin kilala sarili ko, ha, pre?
Wow! <laughs> Aba, bubuhatin daw tayo ni Ma'am Nano. G, go yan! Go, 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 go! Sana all. G, G, G.
Magaling magbait-bait, lalo sa babae.
Okay, bubuhatin daw tayo ni Ma'am Nano, oh. Tingnan nga natin.
Ah, tingnan natin, pre, ha?
Ha? <laughs> Baka nano kare-kare yan. Baka nano kare-kare yan. Baka nano kare-kare yan. Okay, okay. Alright, let's go, let's go, let's go. Ayan, medyo malupit din to si Ma'am magkare-kare. Nunod ako yan eh. Then, baka mga yan, puta eh.
Parang di naman, pre.
Tragis. Tingnan nga natin, pagpalpak to supot eh. Pagpalpak to supot eh.
Parang di ka naman nanonood, pre.
<laughs> Tingnan nga natin. Ipis pala itong mga kalaban natin eh. Sige, let's go, let's go, let's go, let's go po, ma'am.
Huwag mo ko i-ma'am, ma'am.
Ligo muna, pre, bago email. Gago, naligo na ako, pre. Huwag mo ako sabihan, pre. Alam mo ba, three times na di na ako maligo.
Ay, nako, pre.
Ha? Ayan, salamat po ulit sa inyo, ha. Thank you so much sa mga nagsishare ng stream natin. Nagsisend ng star. Malaking tulong po yan sa stream natin, mga pre. Thank you so much again. Love you!
You love her? I hate you!
Alright, let's go. Dito tayo. Eto, tingnan mo mabuti, ha. Sino kalin natin? Si Nene. Ngayon, si Nene kalin natin. Wawasakin natin si Nene. Bakbakan sila dyan.
Nana, Nana pangalan ko.
Okay? Sigurado, adios, adios talaga itong mga supot na to. Pag binirada ko. Hindi nila
Nana tawag ka sa akin, Nana.
Mabuti, pre, ah. Ganyan tayo, pre. Tapos iikot tayo dito, pre. Tapos iikot tayo para hindi tayo makita, mahalata na pumunta tayo doon. Siyempre, dito tayo magtatago, pre. Kasi isipin ni Nana, pre, na nandoon ako, pre.
Grabe naman pare rotation, pre, ah.
Pre. Ipi sila, pre, oh. Di nila alam, pre. Nandito ako sa gilid, pre, oh. Kita mo yan, pre. Ngayon ni Nana, pre.
Oo nga, ba't ka nandyan, pre?
Oh, kita mo yan, pre. Para mga siraulo, no? Oh, kita mo yan? Oh, kita mo yan?
Oh, di ba? Wala kang ginawa dyan, pre.
Oh, di ba? Uy. Hmm, di ba? Minion lang target ko, pre. Hindi ako mamamatay dyan, pre. Kahit anong gawin yan, pre. Kahit anong gawin nyo, pre. Kahit anong gawin nyo, pre. Asa pa kayo mga ulol kayo. Baligya mo, balot.
Ang galing naman yan.
<laughs> Diba? It-stack na ako. It-stack na ako, ha? Ganun ako kalakas, katindi, kagwapo, ka-cute. Kaya lahat-lahat na.
Grabe ka.
Ha? Nasa akin na yata lahat, eh, no? Nasa akin na yata lahat, eh.
Akala mo lang yon.
Kalma, tututoy muna tayo dito, pre. Ay, gagi, patay. Patay kang bata ka. Patay kang bata ka, pati si Kumari.
Patay ka. Pero relax, patient lang muna tayo, pre. Patient lang muna, pre. Patient! Oy, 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 oy! Ginagalit mo talaga ako, ah.
Gusto mo magalit-galitan pa?
Don't do it to me. Don't do it to me. Kasi lagot talaga kayo sa akin mamaya. Sinasabi ko sa inyo, di talaga kayo magsisilbi sa akin, ha?
Kalma, pre, kalma.
Ikaw ngayon, oh, ano ka ngayon, oh. Ano ka ngayon, oh.
Ano? Ano?
Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko. One down, one down. Two down. Oh, di ba?
Oh, oh, tapos?
Nito, patay to, pre. Patay to, pre. Balot yan yung balot, pre, ah. Hmm. Hmm. Oy, back, pre, back, pre, pre, tabang, pre, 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 pre.
Pre, wag ka tumakbo!
Uy, grabe, di ko napindot eh. Sayang eh, no? Kung napindot ko yun, baligya yun yung balot, pre, ba?
Pre, labanan mo, pre! Kaya mo yan!
Baligya yun ang balot, pre. Ha? Wala na. Ano na? Ano nang gagawin nyo ngayon, ha? What are you doing right now? Sus Marios, Pastilanoy, Boglubotoy, ha?
What are you doing?
Oy, Boglubotoy, ha?
What you're gonna do, pre? Ikaw talaga, pre!
Pinjip, pinjip tayo kay puro sila magic, you know? Karamihan sa kanila magic. Wag na natin pansinin si Lancelot. Pangsupot naman lang yan, eh, no? Wag na na, wag na natin pansinin si Lancelot.
Huwag niyo intindihin yan. Menopause na yan eh.
Uy, pumatong. Ay, pumatong. Ay, pumatong. Ay, sige nga, paswing-swingan mo nga. Pak! Down. Oh, diba? Masakit ba yung kamao ko? Diin na din yun sa pangamo, pre.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Ha? Ano na? Ano na nangyayari sa inyo? Oh, ano na? Baligya na lang magbalot, ha?
Baka hindi mo alam, graduate ako ng University of Balot, majoring in itik.
Oh, sige, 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 sige. Sinasabi ko sa iyo. Ito, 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 ito. Uy, gago na yun! <laughs> Trugis na yun. Gago yung tank natin, pre.
Eh, kinikilig si Moja. Grabe daw yun, tank. Bakit?
<laughs> Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Where you go? Ha? Yan na sa harap. Saan ka po? <laughs> Saan ka pupunta, ha? Where you go?
Ha? Pa-English-English pa?
Ha? In English ko na, tinagalog ko pa. Ha? Ano pang gusto mo?
Huwag in English, tarantado.
Saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Tag isang sapakay sa akin.
Pag nasa pa kita, magsisisisi.
Oh, oh, oh my God.
Saan ka pupunta? Hmm, didiin talaga tong kamao ko eh. Nanggigigil eh, ah.
Gigil na, oh, gigil. Gusto malapak ko. Ito pa isa, oh.
Nanggigigil eh, ah. Diin na diin talaga yung kamao ko eh. Nanggigigil eh, no? Nanggigigil eh.
Baka panggigilan kita.
Bibirada tayo dito, pre. Bibirada tayo dito, pre. Set, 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 set. Kailangan ko ng set. Matinding set. I-set mo nga yung dalawa na yan. Uy. Saan ka pupunta?
Si Darna.
<laughs> Wisit na yan! Ala ka patay! Oh my God! Saan nga tayo pupunta nito ngayon?
To the moon!
Ah, really? Reset! Oy, dep, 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 depol, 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 depol. Nako! Dakan judong! Dakan judong! Mukhang pwede pa tayo ah.
Hindi tayo matatalo, pre.
Mukhang pangit na pangatay, pangat...
Diyos ko, masyado ka.
Mukhang pangit na pangatay, pangatayin to ah. Pa pangitiin. <laughs> Pangata... Ano yun? Pang, pangitain. Pangat, pangit. <laughs> Pangit. Pangitlain.
Pangit ka talaga.
<laughs> Pangitlain. Pre, ingat kayo, pre, ha. Pre, ingat kayo, pre. Para gismin matatalo tayo dito, eh.
Hindi tayo matata. Grabe ka naman, pre.
Kaya ba natin to?
Wala kang tiwala.
Pre, pre, laban, pre, laban. Saan ka pupunta? Uubusin ko yan. Talon, talon, talon. Last kill. Saan ka pupunta, ha?
To the moon!
Saan ka pupunta? Saan ka pupunta, ha? Saan ka pupunta? Where you go in English? In Tagalog? Ah, wait, wait. Basta nasabi ko na. Yan ang sinasabi ko eh. Bibirada talaga tong sapa ko, pre, ha? Diin na diin tong kamao ko, pre, ha? Gigil tong kamao ko, pre.
Nakita mo yung kamay ko, oh, nanggigigil, oh. Parang awa mo na. Lumayo ka na, oh.
Sinasabi ko sa'yo, pre. Diba? O, diba? Ubos. Ubos yung tori nila, pre. Yan ang sinasabi ko eh. That's what I'm talking about.
Yan,
Sige, ubusin mo, savage mo, pre. Savage yan. Baka savage yan. Tatapusin na yata nila, oh. Tatapusin na yata nila, oh.
Ayaw ni pre matapos.
Tatapusin na yata. Kalma po tutoy, pre. Kalma po tutoy, pre. Kalma bitlog, pre. Ha? Kasi ako, pre, kanina pa ako nagkakalma dito, pre. five hundred stack lang, pre. Savage ka muna, pre. Sigurado savage to pag pupunta dyan, savage to. Tingnan mo mabuti yung savage, ha? Look at my eyes!
Sapakin ko yung mata mo, eh.
Ayan, ayan, ayan. Ito, ha, tingnan mo yung savage, ha. Tingnan mo yung savage, pre, ha. Ay, yan ba? Iba nakapatay, buwisit. <laughs> Walang savage, pre. Kalma po tutoy, pre, ha. Ito, pre, oh. Si Kimi, pre, oh. Tumatakbo pa eh, tumatakbo pa eh, no? Tumatakbo pa eh, tumatakbo eh. Kahit mamatay ka na lang eh.
Patayin kita, eh.
Ba't ka pa tumatakbo, boy? Ba't ka pa tumatakbo, ha? Pa!
Wala kang patawad.
<laughs> Ha? Ba't ka pa tumatakbo, pre, ha? <laughs> Don't run with me, ha? I have a sprint from the bottom of my shield.
Gago.
<laughs> Oy, pahingi savage. Pahingi savage!
<laughs> Wala ka dyan.
Sige, sige, sige. Ayun na, ayun na yung savage, pre. Ayun na yung <laughs> savage, pre. Takbuhan. <laughs> Ayun na yung savage, pre.
Walanghiya ka?
<laughs> Wait lang, wait lang, wait lang, ha. Ayan na, ayan na, ayan na. Ay, savage na ba? Savage na? Next year yata magaganap yung savage. <laughs> Hayop na yan. Talo pa tayo dito.
Hindi malayo yun.
Ala, di ba? Ala. <laughs> Matatalo pa tayo dito eh.
Game na yan, pre, ah. Sasabi ko sa'yo, pre.
<laughs> Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Ay, gago. Ah! Ah!
Bumigay na.
Ay! Bakol! Ayoko eh. Sus Mariusip naman talaga, oh. Yan ang sinasabi ko eh. From the start, from the button. Ano na, lampas na pa pa maristack yung stock ko, pre. Ano gusto nyo? Mag six thousand stack?
Inumin mo, ah,
Sinasabi ko na nga ba yung comeback mechanism nila dito eh, no? Pak! Gago ka, tag isang sapak kayo mga supot kayo. Isang pikto sa mga bitlog, eh, no? <laughs>
Tuwang-tuwa ka, pre. Okay ka lang?
Hoy, pre! Mukhang matatalo pa tayo dito, ah! Be! Tara guys, ang baba lang ng lamang, eh. Hindi tayo nakakapag-push, pre!
Pupush. Wala lang ang tower yung kalaban!
Ayan, be, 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 akin na, akin na. Yan mga gusto ko, eh. Binibigyan tayo ng buffs, eh. Bigyan mo talaga ako ng buffs. Mas maganda mga Red Bull. Para pagbirada sa pool, eh. <laughs>
Tawang-tawa ka, pre!
Nice! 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 Good job, Bull! Good job, Bull! Eh, patay kang bata ka. Ayan, good job, good job. Tara, sabis na, sabis na, sabis na. Pasok, pasok, pasok.
Gagawak na.
Oh, yan, sabis na to, sabis na to.
Si Darna.
Ay, yun nga! Si Silong pala magsasabis, pre! <laughs> Patay kang bata ka, baligyan dito balutan eh, pero hindi pa tayo.
Pre, ah, sinasabi ko sa'yo, ah.
Tumatiming tayo dito. Pisti na. Sos Mariusip! Akala ko na sabis eh, kulang sa sapak eh.
sarap sapakin eh.
Isang sapak pa sana pag ano, pugog. Sayang oh! Naku, talo yata tayo, pre. Wala, itutuloy yan nila.
Malapit na.
twenty-four seconds, men. Patay kang bata ka. Naku, ayan na. Tapos ang savage. Savage yung itlog! Naku, tapos ang email. Tapos ang email!
Pa! Hala kayo, mga supot! Pak! Uy, gagi, pre, oh. Gagi, oh. Walang makakatalo sa mainit natin. Takbuhan siya, no? Takbuhan siya, no? Sira ulo, grabe. Malapit pa kami matalo. Kunti na lang yun, eh, no? Kunti na lang yun, eh. Gusto nyo pang manalo, ah. Gusto nyo pang manalo, ah. Ala, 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 pre, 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 pre. Tapusin na natin, tapusin na natin. Let's, this, this go over it. This over. This over. This over. This over. This over. Gusto nyo pang manalo, eh, ha? Mga supot! Mga supot! Mga supot!
Mga supat!
Hayop na yan, pinapakaba pa tayo eh. Pinapakaba pa tayo eh. Binibigyan pa tayo ng mga challenges ng mga moves, no? Ay, naku, nakakasar ka ah. Hayop na yan, malapit tayo matalo ah. Nice G, nice G. Lupit, lupit, lupit. Lakas ah, lakas, lakas nila, no? Lakas ng team nila.
Kasi Savage, pre.